So hi guys, uh, dun nga pala sa nagtatanong kung paano ikabit yung bit. Ito na, ginawan kita ng video para malaman mo kung paano siya ikabit. So ito, ito yung ano natin, yung binili natin nung nakaraan na uh, ano, router ng INGCO. So ang pagtatanggal ng bit nito, ay pagkakabit ng bit nito, kailangan mo na siyang tanggalin. Tanggalin mo tong pinaka base. Ayan. Tanggalin mo yan. Then, so yan nga pala, nung una kong binili ito, so dun sa mga nagtatanong, ba't hindi kasya yung bit? Meron siyang ano, may kasama siyang ano, free na collet. Palitan niyo yung ano, palitan niyo yung naka-install na ano, na na dating collet. Kasi yon sumikip na sa sobrang tagal na naka-stock siguro. So ito, ito yung collet. Yan. Palitan niyo lang siya para magkasya yung mga bit na ano na na free. Ito. Yung mga free na na ano na router bit. So ayan. So ayan, sa pagbabaklas ay sa pagkakabit ng ng router bit, ang kailangan mo is ito, yung wrench. So ayan. Kailangan lang tanggalin, luwagan, luwagan to. Tapos kuha tayo ng bit. So ito, gamit na router bit. So ayan. So ayan, makikita nyo. Ayan. Pagpasok mo nito, para may lock mo siya, kailangan mo lang i-press to para mahigpitan mo siya. So ganito lang kasimple. Ayan. Hindi kasi katulad nung iba na naka, ano, nakaalin. Kaya, pero mas okay na rin to. So ayan, balik mo na yung base. Ayan. Tapos lock. Ayan. Tapos i-adjust mo na lang kung gaano kalalim. Kung gaano kalalim yung groove na gagawin mo. Ayan. Ayan, ganun lang kasimple mga boss. Kaya okay siya. Gamit na rin to. Nakailang project na rin sa akin to. Di ko lang na-videohan. So ayan guys. Thank you. Thank you sa nagtanong. Nakalimutan ko yung pangalan. Salamat, salamat. So ayan. Ganun lang siya kasimple. Thank you.